Ah, pagkain ka na? Bili ka pagkain? Kumakain ka na, di ba? Kumain ka na? Ha? Alam mo to? Oh, yan. <laughs> Kain ka na doon. Magandang araw sa atin lahat. Yun. Araw natin ngayon is Lunes na Lunes. Coding si Kuya Ombao. Ah, wala tayo ngayong biyahe. Coding tayo. Andito naman yung ah, lalaki na tinulungan natin, na binigyan ko ng pagkain. So, ang haba na ng buhok niya talaga, oh. Walang ligo-ligo. Buti hindi nagkakasakit mga ganito eh, no? So, bigyan na naman natin ng pagkain. O, pira na lang kung marunong siya magbili. Bigyan sa natin sa kanya ng pambili. Kaso, wala na akong pagkain dito eh. Lapitan ngayon natin. Ito, marami akong pambili dito. Marami pang pera si Kuya Ombao. Bigyan natin ng... Ito, bigay ko na lahat to. Baka di niya kayang gastusin to. <laughs> Baka di niya kayang gastusin ha. Ito na lang, twenty na lang bigay natin. <laughs> twenty. Yan. Kala nyo, ito ibibigay ko ha. Ito, bigay natin twenty. Tapos may mga barya dito. Marami akong barya dyan eh. O, may pang ano pa, sakit sa ulo. So, bigyan natin ng twenty. Plus twenty. Teka. Ito. Ito. Ito lang. <laughs> Baka di niya kayang gastusin lahat yan eh. Ah. <laughs> So, bigay natin.
Tama na yan kasi mamaya hindi niya kayang ubusin. Mamaya hindi niya kayang ubusin yan. So magalit naman. Lagi kong binibigyan yan. So dito kasi sa Parañaque, ah, tambayan ni Kuya Bo na pagkain tanghali. Dito tayo natatambay. Kaya lagi kong nakikita to dito. Pangatlong beses na to. So alam niyo naman Kuya Ombao, eh, maginoo. Ayan, tambayan ni Kuya Ombao dyan, oh. So ito, bigyan natin ng pagkain. Ah, pagkain ka na? Bigyan ka pagkain? Kumakain ka na, di ba? Kumain ka na? Ha? Alam mo to? Oh, yan. <laughs> Kain ka na doon. Dandan dyan, masagasa ka ha. Nakakaintindi pa naman eh. Talagang sadyang baliw na talaga. Buhok niya, wala nang ano, madikit na yung buhok niya eh. Yeah, bili mo pagkain niya na. Baka ibang bibili mo dyan. Madalas ko kasi nakita yan dito sa ano, sa Parañaque, kung saan nakaparada ako. Lagi ko niyang, pangatlong beses ko na siguro nabigyan yan. Ah, alam niyo naman Kuya Ombao, eh, may pusong, pusong agila tayo eh. Kaya sana yung mabigyan natin at mabili niya ng pagkain din. Nakakaawa naman kasi. Eh, buti tayo eh, mga matitino pa yung isip natin eh, nakakain pa tayo, nakapagtrabaho pa tayo. Yan sila. Matino naman dati yan. Kaso lang, nasobrahan siguro sa talino. Ah, ayun na pala. <laughs> Talaga naman. So yun lang, ah, share nyo lang. Madaan kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and pindutin yung notification bell para update kayo sa aking video videos. At kung magustuhan nyo, share nyo, like, eh, share nyo para makarating sa ibang friend, mga kaibigan ninyo. Para mat-, makita nyo kung anong ginagawa ni Kuya Ombao sa pagtulong sa ating kapwa, ano. Yun. Hindi lang yan, marami pa tayong matutulungan sa sakali. Pagpalain tayo pagka buhay pa tayo sa mundo. Mundong ibabaw, ah, marami pa tayong gagawin sa buhay. So yun lang, maraming salamat. Like, uh, like and share lang and subscribe. Yan, tapos pindutin ang notification bell all, yung bell all parang kampana. I-click mo yan, tak. Ayan, tapos i-click mo ulit, tak. Ayan. <laughs> So dalawang click lang. Okay na yon. Bell all na yon, lalabas. <laughs> Salamat. Thank you, thank you.
Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.